Si ano? Hello po.
Sino?
Po.
Sino?
Si Pre.
Sino?
Kaya kayo si ano? Hello.
Ayun, sino? Hindi makahingi isang sako? Isa? Okay lang? Ilang kilo yan?
Ha?
Ilang kilo po yan?
Hindi pare-parehas, sir.
Oo.
May 45, may 44.
Oo, kahit 44 lang.
Oh, sige.
Pwede isang sako? Isang sako? Hindi nga.
Doon na, kasi may ano na, may ari dito, doon na lang. Doon na lang.
Saan? Sige, atras mo daw, bigyan tayo isang sako.
Diyan na lang, diyan na lang. Akutin ko na lang.
Aakutin na lang. Sige, tabi mo doon konti, baka may dadaan.
Kaya lagay, sir.
Ako na, sir. Hindi, kaya ko. <laughs> Yeah!
Kasi sir, ah.
Siyempre. Thank you po. Anong lugar po ito?
Walsik to, Alcala.
Walsik? Alcala. Alcala. Di ba yung ano, yung dam, yung Walsik? Hindi po. Ah, Walsik. Sino may-ari to? Kayo po? Kayo, Nay? Salamat ha. Thank you po. Ano pangalan niyo po, Nay?
Corazon Soriano, sir.
Corazon Soriano? Siguro mayaman kayo, ano?
Mahirap lang, sir.
Eh bakit binibigay ninyo yung palay?
Magbubukid lang kami.
Ha? Bakit pinapamigay niyo? Ihara, tabi mo.
Oh, sige, para matikman nyo yung palay namin.
Oo.
Mas kunti.
Maski kunti. Oo, salamat po. Ang galing naman nila mga kababayan. Hello po. Salamat. <coughs> Ngayon mga kababayan, no? Nagbiro lang ako. Nagbiro lang ako na humingi ng ano, ng palay. Pero di ako makapaniwala. Hindi nila ako kilala, hindi ko sila kilala eh. Pero binigyan talaga nila ako. Kaya dito naniniwala na talaga ako kung sino yung mga mahihirap. Diyan na yan, hiningi ko yan eh. Bakit ibabalik mo? Grasya yan. Dito na ako naniniwala mga kababayan na kung sino yung mahihirap, sila yung mapagbigay, madaling lapitan talaga, no? Paano to guys? <laughs> Nagbibiro lang ako eh. Ha? Iuwi ko na.
Papagiling natin to.
O, papagiling natin kasi masarap to.
Giling.
No?
Pagiling natin sa bayan.
<clears throat> Kausapin ko. Nay! Sandali lang! Naiiya ako sa'yo eh. Binibiro ko lang ikaw eh. Pero Ha?
Oo, sige, kunin mo na. Kunin mo na para matikman mo yung palay namin.
Ha? Bakit? Kilala niyo ba ako?
Si, ano yung kwan? <laughs> Ano yung vlog?
Oh. Kilala niyo ako?
Kilala kita sa Facebook, pero nakalimutan ko na yung pangalan mo.
Oo. Ano apelyido niyo, Nay?
<laughs> Soriano.
Soriano. Pangalan.
Corazon Soriano.
Ilan anak niyo po?
Apat po.
Apat. Sige, Nay. Salamat ha sa pagbigay mo. Dahil mabait ka, bigyan din kita. Pamerienda niyo.
Oh, pambiling soft drinks. Ha? Ay, nakamay mo na eh. Oh. 1, 2, 3, 4, 5,000.
Ano?
Yan, maghalo-halo kayo.
Salamat, sir, ha. Oo.
Ha? Salamat na, napakabait mo kasi.
Marami na ito.
Hindi ako mapaniwala na nagjo-joke lang ako, binigyan naman ako isang sako pa.
Oo.
Ha? Pero ko yung para matikman ko nga.
Oo, sir.
Papagiling natin.
Oo, papagiling, sir.
Yan. Salamat po mga kababayan. Shout out po sa mga kababayan natin dito sa Walsik.
Bangkag, Walsik.
Bangkag Walsik, Alcala.
Alcala, Pangasinan.
Ayun, mabuhay po tayong lahat, lalong-lalo na sa mga farmers natin. Ayan, napakabait nila. God bless po. Thank you po.
Oh, salamat din, sir.
Salamat, Nay. Salamat. <laughs> Ang galing talaga, oh. Napakagaling mga kababayan. Ayan, oh, kunti lang yung binilad nila. Pero <clears throat> binigyan nila tayo ng isang sako talaga. Hindi ako makapaniwala mga kababayan. Oh, papagiling ko to ngayon. No? Tapos isaing natin.
45 kilo, 44.
Oh. Oh? Masarap isaing to mga kababayan kasi bago. Oh, sige. <laughs> Salamat po sa grasya mga kababayan ko dito sa Bangkag, Alcala, Walsik. Ayan. Tingnan nyo mga kababayan, oh, mga tabako, tsaka palay ang kabuhayan ng mga tao dito. Maraming maraming salamat. God bless po. <laughs>
Si ano? Hello po.
Sino?
Po.
Sino?
Si Pre.
Sino?
Kaya kayo si ano? Hello.
Ayun, sino?
Daddy Frankie. Si Daddy Frankie.
Ha?
Ala! Daddy Frankie!
<laughs>
Na-vlog pa, na-vlog.
Ha? Anong ginagawa ni Daddy Frankie? Ha?
Vlog. Uy, pa-picture tayo.
Ha? <laughs>
Pwede ba pa-picture?
Oo ba? Sige.
Pwede ba makipicture, Daddy Frankie?
Sige, sige.
Tara, uy! Tara, uy! Uy!
Oh, bigyan ko muna kayo ng sticker para makilala nyo ako ng lubos.
Ayun!
Ayan.
Yun! Frankie! Siyempre, hindi lang Daddy Frankie official.
Ha? Mga estudyante ba kayo?
Yes po.
Oh, sige. Bigyan ko muna kayo pamerienda para <laughs> panghalo-halo. Okay. Ayan. <laughs> Yay!
Picture, picture, picture.
Okay, okay.
1, 2, 3. Uy, sama nyo. Yung matino. Uy, hindi ako makita. Uy, uy, tinatakpan nyo. Ayan.
Oh, pwede naman ako lumabas eh. Oh, wait lang, lalabas tayo. <laughs> Oh, sige, sawang picture. Sige, dito ako sa taas. Oh, dito kayo lahat.
Yan.
Ayun!
Ayun. Mga anak.
Ayun, salamat guys! Salamat! <laughs> God bless po!
Thank you.
Okay. Mag-aral mabuti! <laughs> Yeah. <laughs> Yeah.
Daddy Frankie, buti po hindi niyo ako binaril.
<laughs> Joke lang yan, wala kaming baril.
Joke lang po.
<laughs> Joke lang yan.
Dito, dito, kaway, kaway.
Okay. <clears throat> Tawa. Yay!
Daddy Frankie, mula PSU po, PSU, PSU.
Ah, okay. Okay. Shout out yung teacher nyo.
Opo. Sino sa kanila? Sino sa kanila?
Advisor nyo.
Wilma po. Wilma de Vera, Wilma.
Okay.
Hi, Ma'am Wilma. Ma'am Wilma de Vera po. Hi, hi, ma'am.
<laughs> Okay, thank you, thank you. Pa-share yung mga videos natin, ha?
Yes po, syempre.
God bless.
Daddy Frankie official.
Thank you.
Pamerienda, pamerienda, oh.
Thank you. <laughs>
Halo, halo.
Halo, halo. Mainit eh. Okay.
Ang galing bro, thank you.
<laughs> Ang galing. <laughs> Tuwan-tuwa yung mga bata, mga kababayan, mga estudyante dito sa Pangasinan. Basta nakilala mo si Daddy Frankie, sabi ko sa inyo eh, hindi ka po mawawalan pag naka-follow at kilala mo si Daddy Frankie. Kaya God bless po sa atin lahat. Thank you po.
Daddy Frankie!
<laughs>
Daddy Frankie! Pang merienda lang!
Ha?
Daddy Frankie! Sticker!
Ha?
Sticker!
Sticker? Hindi pa ba kayo binigyan? May ano sticker? Pahingi sticker. Ilan ba kayo? Anong ganyan? Ha? Ang geng-geng. <laughs> Yay! Nakapalo ba kayo kay Daddy Frankie?
Yes!
Patingin, sige. Patingin na isang cellphone, kahit isang cellphone lang na nakapalo.
Wala po kami glove.
Ha? Ah, wala. Sayang.
Si Joy Joy. Joy Joy.
Ha?
Joy Joy.
Bibigay sana ako na 1,000 kahit may isang nakapalo eh. Ano?
Joy Joy.
Kailangan nakapalo kayo lahat ah. Ano? Panghalo-halo. Kailangan may... Ha? Follow later. Sigurado. Geng-geng muna. <laughs> O sige, mag-aral kayo mabuti ha. Ano ba yung mga kabataan? Yeah! <laughs> Oh. <laughs> Para sa inyo lahat. Yeah! Okay, okay. Mag-aral kayo mabuti ha. And God bless. Okay, thank you. <laughs> Maliit na bagay mga kababayan, pero masaya na yung mga kabataan. Di ba? Kaya love natin yung mga kabataan. Bigyan natin sila minsan ng kasiyahan para hindi sila masadlak kung ano man, no? Pag-pray natin na tuloy-tuloy mga pag-aral sila. God bless po mga kababayan, mga kabataan. Salamat po.